Sa gitna ng kagubatan ng Peru malapit sa Lake Titicaca ay matatagpuan ang isang kakaibang batong istruktura na tinatawag na Aramu Muru. Isang dambuhalang pintuang inukit sa bato na tila walang patutunguhan, walang pinto, walang daan papasok at walang bakas ng tao o gusali sa paligid. Ngunit para sa marami, ang batong ito ay hindi basta likha ng kalikasan. Ito ay isang pintuan patungo sa ibang dimensyon. Ayon sa mga lokal na alamat ng mga Aymara, si Aramu Muru ay isang pari ng sinaunang sibilisasyong Inca. Dala niya ang isang mahiwagang diskong ginto na sinasabing ibinigay ng mga Diyos. Nang dumating ang mga mananakop na Espanyol, nagtago si Aramu Muru sa mga kabundukan upang iligtas ang banal na bagay na iyon. Doon, natagpuan niya ang pintuang bato. Ipinwesto raw niya ang gintong disc sa gitna ng pintuan. Nagliwanag ito at bigla siyang naglaho, hindi na muling nakita kailanman. Hanggang ngayon, ang pintuan ng Aramu Muru ay patuloy na binibisita ng mga manlalakbay, mga relihiyoso at mga mananaliksik. Marami ang nagsasabing nakakaramdam sila ng kakaibang enerhiya kapag hinahawakan ang gitna ng bato. May ilan pa ngang nagkwento ng mga malalakas na liwanag, mga tunog na hindi maipaliwanag at pakiramdam na parang humihigop sa kanila ang paligid. Para sa mga siyentipiko, ito ay marahil isang hindi natapos na proyekto ng mga Inca, isang altar o dambana na iniwan sa gitna ng konstruksyon. Ngunit para sa mga naniniwala sa misteryo, ito ay pintuan ng mga Diyos, isang lagusan patungo sa ibang daigdig, o marahil ito ay isang dimensyon patungo sa time and space. Ang Aramu Muru ay isa sa mga pinakamalalim na hiwaga ng Peru, isang lugar na nagpapaalala sa atin na may mga bagay sa mundong hindi basta kayang ipaliwanag ng siyensya.